Andito na naman kami ngayon. Umaakyat na naman kami sa bundok. Ay, walang katapusang gala. Maghapong gala. Si hi, ate. Ayun, ang kasama ko. Busy din siya. <clears throat> Laban lang ganun. Ay, kahit ang mga tuhod ay ano na, puy-puy na. Kat-kat ra gihapon. Ayun. Ayun, ang bundok. Para lang kaming nasa Pinas. Umakyat ng bundok. Hi, Coach! Hi, Coach! <laughs> Huh.
Mamapak tayo ba?
Kita-kita, kita-kits din. <clears throat>
Mamapak tayo.
Sige, mupu, pusing muna kami dito. Kasi ano eh, namiss na kami ng sunflower. <laughs> Ayun, nanguna na ang tatlo kong mga kasamang vlogger. Ito yung tulay. Ayan. Pwede din dito magbangka-bangka.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ang wa, ang sapa, ang sapa. Hi, hi.
Darling, say hi! Ate Apen! Ayan ang mga beautiful kong mga kasamahan.
Wala, wala akong naka-entry kay Butcho karon.
Ay, busy tayo eh. Next na lang. Tomorrow kasi wala pang ano eh.
Ay, mag-comment lang ko kay
Wala pang pasok. Bakit? Ay, dapat, ano pa naman no? Kanang markahan pa naman ni Butcho. No? Si hi, Ate. Ayun. Hi, Ate Apen. <laughs> Wey! Andito kami ngayon sa gitna ng tulay. Gitna ng tulay daw. <laughs>
Tatalon nga, tatalon. Naku, gumagalaw nga.
Pag sure mo dira ha, kay na. Ayun, ang among photographer, among admin, among photographer, among among unsa pa, kumpleto na yan. <laughs> Ah, uh, unsay tawag ani? <laughs> Full package na yan, full pack with kalimbang. Si hi, Day, ang aming gwapa na si Alni.
Hi. Wala pa kaming kain kaya mamimiyabas kami dito.
<laughs>
Mayat, sige na, mag one day na tayo, Yet.
One day. Oh, nangunguna na naman si Nunay. Mamaya eh. <laughs> Hindi na naman namin yan mahagilap. Kasi mawala na naman yan ang signal ay. Nunay, ipagulong. Ipagulong ka talaga namin dito sa ano oh. Sa tulay. Siyempre, yan ang trabaho nila eh. Huy! Dili ah, tinuod ni ah, pataka ramang ka oy. Oo ah. Sa ano, tong sa Macau, sa lakeside ang dili. <laughs> Nay mga buaya do diriti. Huy, tin-aw biya kay siya ay.
Naku, wag, uy, naku, gumagalaw. Walang ito.
Huy, ay gi bawal day mag-ano ngayon diri.
Say bawal day.
Mag ano ba, magbangka-bangka ba? Naam ni diri parintahan pod.
Ay, may bangka-bangka pala dito.
Oo, parehas dito sa ano, Macau.
Pero ngayon, bawal pa kasi ano, may naka-close sila.
Karon kay oo, wala man puy mo ano diri.
Ah,
Wala pa puy mo anhi diri tungod sa kuan.
sa virus.
Sa virus.
Wow. Keep safe na lang.
Sa virus, virus.
Wow, ang ganda dito.
Nunay, ano yan?
Live sa F B.
Ah.
Ang ganda.
Yan. Say hi sa uy.
La, murag lahat tayo ata ngayon naka-live.
Ayan dun sa baba.
Hi! Shout out sa among admin nga si Mario Cristina Camille.
Wow! Ay, Janet, ikaw.
Nunay, shout out pod sa ako ang igagaw nga tagsa nga nangangkon nga si Nunay Cañas Fernandez.
Kabuing.
Nga hait kay dila nga makaabot sa bukog iyang ano.
Pag sure, oy, maula.
Na-record, na-record man po diri sa ako.
Maulawan po kunin mo day, oy.
Hey, Char, maulaw daw siya. Wow, nari kay kaulaw.
Wala na ra ba?
Ay, na.
Baga na ra ba kog naong day? <laughs>
Asa naman ta? Nawa naman ta. Ay, sa akong nangangkon nga igtagsa daw.
Hi, hello. Daghan kag viewers.
Then, dalawa. Daoy, pag wandi-wandi diya, kahadlok po doroy diya.
Dito.
Lukso-lukso, ikaw daw nay, lukso nay, magwandi-wandi daw nay.
Dari kumlok sa ano?
Eh, bahala mo diri.
Uy, aha naman sunflower.
Sige, punta tayo doon.
Sarado naman kung sunflower. Uy, kung nay sunflower ba muha tag buto.
Punta pa tayo sa una.
Mao gali nga na ako nga murag sunflower ra gyud makitkit nato ron.
Mangit mangita tag buto.
Kay wa man tay balon, sunflower na lay kitkito nato.
Ito oy, naglabad gid akong ulo kay pagkapangapida.
Na tingba na lang unya god. Kape plus wine plus tuba plus
Karon mo higop gid kog maayo wine ba, ipangapi gid ko na rong wine ba.
na tanawa. Uy, di ta pala big move kay basig matagbaw na pud panawag tong isa nga mawa- mag one day para ba sila dito.
Tanawa na to be.
Pwede man po dito mo latay-latay sa ano. Oh.
Gi gi kuan lagi ni no, giayo no.
Pag kuan bitaw, pag unsa ni? Pag mo ano pag dito sa Ama Temple, dira ay.
Ilang ilang sapa di tinuod na kuyawa pun sapa oy ha. Di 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 klaro ana dili tunay day oh. Hinimo naman na nila gud oy.
Oh, sabi.
Di man na tinuod gud.
Mm.
Grabe kay sila makahimo no.
Oh, dito gali pod sa kuan katong sa Macau.
Katupod sa pikas ba oh, mga mga hinimo ra tanan ba oh no.
Tong dito sa Macau, di ba? Tong sa seaside. Hinimo ra to dito sa seaside.
Natanaw nimo no na murag tinuod siya ba no? Pero hinimo ra di ay.
Man na, pwede na to sa picture picture ato lang. Sige na.
Sige na.
Mamauli na ta?
Imo ang picture, imo ang ano
Picture.
Hindi, nag-live ko.
kay nindot kay picture.
Nag-live.
Nakailang ano na ka na, nay? Tanaw sa ko pila ka minuto na ako nay bi.
Naka-live? Ngano man di ay bawal?
Dili ba I mean thirty minutes lang tama na. Imo ang kamera T V, humana kag live ti picture picture ta ti. E ano imong kamera ti?
Nice kay ang camera ni Nunay oh.
Ay nunay bi, imo sad bi.
Ay, i- i-end sa ko na ay kay bye-bye.
Colored kay na yung ano, camera.
<laughs> I-end sa ko na.
Pagbabay sa T V kay para i-off na ni nako. <laughs> Busy na kang kay bulsa oh. Bye. Ingat eh, bye. Bye bye.